Hi, ako si Bean, criminologystudent. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ko. So ayun nga mga tropa, ngayong araw nga samahan nyo ako dito. Papunta nga ako kala Boss Talong. Dito nga pala yan sa kampo nila Boss Talong. Samahan nyo na naman ako mga tropa gumawa ng pera. Dahil sasama na naman tayo ngayon mga tropa, pumitas ng kalamansi. May dala nga lang sila dito mga tropa na kalapate dahil ihahagis daw natin. Wala nga palang mga tropa tayo ngayong pasok kaya sasama tayo dito mamitas para kumita tayo ng pera. Tamang biyahe na nga kami dyan mga kakosa. Ayun mga tropa, nakakita nga dito si Tropang Lowy ng kalapate habang nasa daan kami, uhaw na uhaw. Kaya bibigyan lang niya mga tropa ng pagkain ng tubig. Kasi kawawa daw mga kakosa, kaya bibigyan na dyan. Di masyadong kita mga tropa kasi kulay itim yung kalapate. Tamang bigay lang oh, kitang-kita yung skills niya dyan mga kakosa. At ayun nga mga tropa, nakalipad na nga dito yo, sobrang bilis. Sana wag ka nang umuwi. Shoutout sa may-ari niyan, baka kilala mo yan, kulay itim. Comment ka na lang sa may-ari niyan dito sa video. At ayun mga tropa, pinagpatuloy na nga namin yung biyahe natin dito. Shoutout nga pala dyan. Palagi kitang nasa-shoutout, sponsor naman. Dito nga pala tayo mga tropa ngayon mamimitas sa buliran na naman. At ayun mga tropa, nakarating na nga tayo dito sa pipitasan natin. Doon pa nga yun sa gawin dulo. Siyempre mga tropa, magpapakawala muna sila dyan ng kalapate na dala-dala nila.
Really? Nagkumahol! Putang na lintik mga pumapagaspas.
Diretso sa kaldero yan. Aray nga mga tropa, binaybay na nga namin dito. Napakahaba kasi niyang lakadan mga kakosa. Aray mga tropa, yan nga pala yung mga pipitasan natin dyan. Sobra ng dami. Aray mga tropa, nakarating na nga tayo dito. Nag-ayos nga lang kami dyan mga kakosa. Tapos nakita ko nga dito mga tropa, yung mga bubong ng mga bubong dito nakatali kasi may paparating na bagyo. Aray mga tropa, na-cancel nga di pitas natin. Eh babalik tayo at lilipat tayo sa ibang pipitasan mga kakosa kung nasan yung mga iba nating kaalyansa. Kaya tamang lakad kami dito mga tropa, nakakaumay. Kaya lilipat na naman tayo ng pipitasan. Dito nga lang din pala yon mga tropa, sa buliran din yung pipitasin natin na isa pa. Aray mga tropa, nakalipat na nga tayo dito at ayan nga yung mga kaalyansa natin, nakapitas na nga din sila dyan ng isang sali. Dali-dali na nga lang din ako dyan mga tropa, nagbihis para makapitas na din tayo at makahabol tayo sa pitas nila mga kakosa. Syempre bago yung geng-geng ka muna. At ayun mga tropa, tamang pitas nga lang ako dito. Papakita ko nga sa inyo kung ano yung tamang pagpitas mga kakosa. Ayan, may matitirang maliit na tangkay mga kakosa para hindi napipiklat at di nasisira ang kalamansi. Ayun nga mga tropa, sa dulo nga kami dito nagsimula at namitas na nga lang ako dito ng mabilisan. Kitang-kita nyo nga, sobrang bilis ko para ako si The Flash. Ayun mga tropa, nakaisang sali na nga kami dito. Napakadami na nga niyan mga kakosa kahit papano. At nagmerienda nga lang ako dito mga tropa ng tinapay. Ngayong araw nga pala mga tropa, konti nga lang pala pipitasin natin dito. Kaya konti pipitasin natin mga tropa, malas konti di kita pag konti pipitasin. Kaya napapaisip ako dito mga tropa kung pagpapatuloy ko pa ba to. Syempre bago yan, geng-geng ka muna. At ayun Ayan nga din pala mga tropa, yung mga kaalyansa natin, nagpapahinga nga din. Chill nga lang mga tropa, pitas namin dyan kasi wala naman pipitasin, sobrang konti lang. So ayun mga tropa, may ahas nga daw dyan kaya hinuhukay. Pero di naman nahanap mga tropa yung ahas, butas lang. Ayun mga tropa, tamang punta na nga lang ulit ako dito sa pipitasan. Arayon mga tropa, magsasali na nga ulit tayo dito ng kalamansi mga kakosa. Arayon mga tropa, sinalin ko nga lang dito yung napitas ko sa pangalawang lusong mga kakosa. Na nga pala namin mga tropa, napupuno dyan kasi chill-chill lang yung pitas namin dyan mga tropa. Siyempre mga tropa, magkakarga din tayo dyan gasolina kasi hirap na hirap na tayo. Sobra ng init. Baka ma-dehydrate tayo mga kakosa. Tas ayan mga tropa, kakain na nga lang kami dyan. Yan nga baong ko mga tropa. Arayon mga tropa, tamang kain nga lang kami dito mga tropa. Sobrang sarap talaga mga tropa kumain pag talagang galing ka sa hirap. Talaga nai-enjoy ko mga tropa kahit kalamansi lang ang ulam, kahit ano ulam mo, basta may lasa mga kakosa, mabubusog ka. Ayun mga tropa, natulog nga lang ako dito saglit kasi konti na nga lang pipitasin namin mga kakosa. Saglit nga lang mga tropa ako umidlip doon. Tas ngayon, ayan, babalik na naman tayo sa pagsasabak mga tropa sa hirap. Syempre, bago yan, geng-geng ka muna. Tapos ayun mga tropa, salin nga ulit tayo dito pagkapuno ko. At ayun na nga pala mga tropa, napipitas namin at sinasalin na din nila kasi tapos na nga daw din tayo mga kakosa. Lumusong pa nga kami mga tropa ng isang lusong pa. Syempre bago yan, geng-geng ka muna. Tapos ayun nga mga tropa, tinignan ko nga yung alay mukha ko dito kasi mukhang hirap na hirap na ako sa buhay. Pero kaya natin yan lagpasan mga tropa, give up lang. Dito hinakot, yan na nga mga tropa yung mga napitas natin at hinahakot na nga nila dito. At ayun mga tropa, uwian na nga tayo dito. Tapos na may araw natin mga tropa, gumawa ng pera, geng-geng ka muna. Tapos ayun mga tropa, tamang uwi na nga kami dito. Sobrang ganda nga ng ambience. Uwi nga namin dito mga tropa, tumambay lang muna ako dito saglit kala Boss Talong. Hinintay ko yung sahod ko. Dahil nga daw mga tropa, may paparating na bagyo, inakyat nga nila dito yung manggat, puputulin nga yung mga sanga kala Boss Talong. La tropang Lowy nga pala mga tropa ay umakyat dyan. Parang mga unggoy lang eh. Kung di nyo na matatanong mga tropa, dati nung bata ako, umaakyat din ako dyan mga tropa. Mga 3 feet yung taas. Ganun ako kaangas mga tropa nung bata. At ayan mga tropa, ita-transition na nga natin yan. In 1, 2, 3, bagang. Ayan mga tropa, sobrang angas, napakabilis. Para di mabuhal yung mangga mga tropa, kaya nga pala nila pinutol yan kasi malakas yung bagyo. At dito umuwi na nga tayo mga kakosa. And salamat nga pala mga tropa sa support at sa panonood nyo sa akin kahit wala namang kwenta yung ginagawa ko at gumagawa lang din ako ng pera. Syempre bago yan, geng-geng ka muna. Bye-bye, rar!